Hello po, kumusta po kayo? Sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalagayan, gayon din po ang ating inaalagaan. Uh, mainit po ang panahon. Make sure po na yung ating mga sisiw ay lagi pong meron silang inumin. Mas maganda po kung yung inumin nila ay merong sangkap na para hindi ho sila matuyo, maibalik po yung nawalang uh, tubig sa kanilang katawan. Meron po akong ipo-point out ulit doon po sa vlog ko na mas importante sa akin ang bloodline kesa winning line. Alam niyo po, ang winning line po, ginagawa po yan. Hindi po yan nabibili. Pinaghihirapan po yan. Hindi po yan nabibili. Kahit lamang sa panalo ang binili niyong linyada, kung hindi naman po sapat at maayos ang inyong pag-aalaga o pagkukondisyon, sa kangkungan din po dadamputin yan. Believe me, hindi niyo po mabibili winning line. Pinaghihirapan po yan. Ginagawa po yan. Hindi po yan nabibili basta-basta. Ang ibig ko sabihin, kahit makabili kayo ng linyada na winning line, kung hindi niyo ho sila aalagaan ng tama, sa kangkungan din ho babagsak yan. Maniwala po kayo. Kaya po ako, medyo tumigil ako ngayon sa ano ah, sa pagkukondisyon. Alam niyo po, napakahirap magkondisyon. Hindi ho basta-basta ganun yan. May mga pagkakataon po, lalo pag mabigat ang laban, yung oras na tulog kayo, gigising at gigising kayo. Alauna ng madaling araw, alas dos, alas tres, alas kwatro. Aagapan po ninyo yung mga oras na yun dahil may mga oras po, lalo sa madaling araw, na kailangan ng manok natin na panlaban na tinitrain sila. Alam niyo po, hindi ho, hindi ho ganun natatapos siya na nakabili kayo ng winning line. Eh, nasa, depende po yan kung paano niyo po aalagaan yung mga nabili ninyo. Wala akong pinagkaiba sa sasakyan yan. It doesn't matter kung mamahalin, kung magandang klase yung nabili nyo o hindi. Dahil marami pong lumang sasakyan na napakaganda tingnan dahil tama po at maganda ang pag-aalaga. Pero ang dami naman pong magagandang sasakyan na halos bulok na po ang itsura dahil hindi ho maganda ang pag-aalaga. You just cannot buy winning lines, maniwala kayo. Pero naniniwala ako meron kayong mabibiling maganda at maayos na materyales. It only depends on how you will take care of the chickens that you are going to buy.
Akala nyo ho ba pag nakabili kayo ng winning line, eh, alagaan nyo lang winning line na yun, magpapanalo yun? Hindi ho ganun yun. Alam nyo, ang lalim ho ng ano, ng una-una ng usapin sa pagmamanok. Pangalawa sa lahat, napakahirap po talaga magkondisyon. Ito ha, pag may mga nanalo kayong manok, hindi ho basta nanalo yan eh. Titingnan nyo ho paano ba sila nanalo. Ma-share ko lang po sa inyo nung araw nung bago ako naglalaban. Sa La Loma po kami madalas. Nung nakapag, naka, nakapaglaban ako, nanalo na po yung manok ko. Alam mo, sabi ng daddy ni Kari, hindi, hindi maayos yung panalo ng manok mo, Andoy. Naglalakad eh. So inisip ko po yun, dinibdib ko nga eh, dahil narinig ko nga ang daddy ko, nanalo na eh, hindi pa maganda yung panalo. Parang ganun na sabi ng daddy ko. Hanggang sa inisip ko yung ibig sabihin ng, ng, ng sinabi ng Tito Bong, yung daddy ni Kari, na naglalakad yung manok. Napansin ko, lahat ng mga panalo manok ng daddy ni Kari at lahat ng panalo ng manok ko, magkaiba talaga sila. Very powerful yung manok ng nilalaban na o nagpapanalo ng manok ng, ng daddy ni Kari. Iba po kumilos talaga. Napansin ko nga yung sa akin, palakad-lakad, patalon-talon. Kumbaga, nanalo lang yung manok ko. Siguro da- dahil sa swerte o dahil maganda yung maganda sa laban kasi ulutan nga. Napagtanto ko na tama yung sinabi ng daddy ni Kari. Hindi ko mananalo yung manok, eh nanalo na. Hindi ko mananalo yung manok, eh magaling na. Meron po talagang panalo na tsamba. Meron po talagang panalo na swerte yung pinanalo. Kaya nasabi ko po na ano eh, na hindi ho nabibili yung winning line. Pinaghihirapan po yan. Inaaral po yan kung paano magiging winning line ang ating mga alaga. Mga breeder po sa ano, sa atin, mga big time ha. Kapag po namimili yan ng manok sa ibang bansa, they're not asking kung ano eh, kung winning line yung binibili nila eh. Ang unang-unang tinatanong nila o hinahanap nila, yung materyales o yung linya na gusto nila. Tinatanong nila kung ano yung magandang li-, uh, materyales meron sila. Kasi po, nagagawa po yung panalo. Pero pwede nyo pong gawin yan eh, na manalo yung manok nyo talaga. Kahit po hindi winning line ang lahi niyan. Basta po alagaan nyo ng maayos, i-train nyo ng maayos. Ah, kumbaga po eh, hindi pa pwedeng ilaban sila sa boxing na kulang-kulang ang training nila. Mamamatay po talaga sila, matatalo po talaga sila.
So I, I hope na ano ha, yung nagsabi sa, sa comment na ang sabi niya eh maganda nga ang linyada, hindi namang winning, winning line ang mga manok. I hope na ano na napapanood mo tong video na to. Hindi ho nabibili ang winning line, pinaghihirapan po yan. For you to be able to achieve yung mga winning lines mo. Eh, yung mga big time breeder po, paano ho ba sila nagpapanalo? Pinaghihirapan po ng mga tao nila yan. Madaling araw po gumigising yung mga tao nila para i-train yung manok nila. Hindi ho yan yung pinakain lang, hindi ho yan yung nilagay lang sa fly pen, hindi po ganun yun. Marami pong proseso ang pagkukondisyon. Ulitin ko ha, tingnan niyo yung mga manok nyo na nanalo. Kung anong klase ang ki-, kilos o kung ano yung kinilos nila nung sila ay manalo. May mga ano ha, pansinin niyo yung may mga pumapalo, una dibdib. Mali po yun, di ba? Hindi ho tama yun. Meron mga pumapalo, ang lipad eh, nag-aalangan. Ibig sabihin, hindi po sila ano, na kondisyon ng maayos. Alanganin po sila. Uncertain po yung kilos nila. Hindi nila alam kung yun dapat ang ikilos nila. Kung tama talaga dapat ang kinikilos nila. Yung nakita nyo yung sa mga ano, yung sa mga big time derby, kung paano humamalo yung mga manok. Eh walang hiya, madaling araw na pumapalo pa yung mga manok eh. Ginagawa po nila yun. Hindi po nila binibili yun. So, I hope na uh, lahat po tayo ay uh, magkaroon ng maraming panalo dahil hindi naman ho talaga ganun kadali. At uh, pagbutihin ho ninyo ang pagpili ng materyales. Uh, yung pagkapanalo po o yung ipapanalo ng manok, uh, maaari pong nasa linya yan. Pero mas ako po, mas naniniwala ako na ano, na bloodline muna talaga. Tapos tsaka nyo na pag-uusapan yung pagpanalo ng mga manok pag, pag hinahanda na po sila. So I hope na naliwanagan ko yung punto ko at uh, nagkaroon din kayo ng konting uh, uh, kaalaman na ang pagkapanalo po hindi ho nabibili yan. Hindi ho dinadaan sa score yan, dinadaan ho yan talaga sa pagalingan. So hanggang sa susunod po muli, Andrew Chua po, Uh, humihingi ng dalangin sa ating Panginoon na tayo ay kanyang gabayan at patnubayan. Maraming maraming salamat po hanggang sa susunod po muli. Sa mga hindi po pa subscriber sa aking channel, hinihingi ko po ang inyong suporta na mag-subscribe po kayo sa aking channel at uh, patuloy po kayong manood sa aking mga vlog. Sa aking mga followers, subscribers, maraming maraming salamat po at uh, kasama ko po kayo hanggang ngayon. Uh, pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless us all. Uh, see you on my next vlog.